Yo, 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 what's up mga kabarok? Isa na naman pong mapagpalang araw, tanghali, gabi sa inyong lahat mga kabarok. So for today's video naman po ay ipiplex ko lang po sa inyo itong ginawa kong safety bar handle nitong barako ng kapatid ko mga kabarok. So napakalaking bagay po nito mga kabarok na linagyan po natin ito dahil hindi po natin masasabi na kung matumba po ang motor is mayroon po siyang support mga kabarok para po ay masuportahan itong tangke nitong barako mga kabarok. So kung mayroon po kayong mga motor na barako is napakaganda po nito. O ano man ang motor nyo na ganitong itsura, mga kung anong klase mga kabarok, talagang napakasulit nito. Kaya gawan nyo ng ganito mga kabarok, safety safety ang motor nyo. Kasi hindi po natin masasabi kung matutumba ito mga kabarok. Yo, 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 what's up mga kabarok? Isa na naman po mapagpalang araw, tanghali, gabi sa inyong lahat mga kabarok. So for today's video naman po ay i-flex ko po sa inyo ang ginawa ko pong safety bar handle ng ating barako, ng barako ng utol ko mga kabarok. So napakaganda na siya mga kabarok. So i-flex ko lang po ito. So yun mga kabarok, ayan na mga kabarok ang ating nagawang safety bar handle mga kabarok. Ayan na. Linagyan ko na siya ng kanyang porma. Ayan o. Yan yung porma niya mga kabarok. Tsaka yung pito dito ko na linagay. Yung pito. Diyan ko na linagay. Dalawang pito yan mga kabarok. Ayan o. Yan na yung porma niya. Ayan sa kabila. Pantay na pantay yan mga kabarok. Oh. Balak ko sana yung isang pito ilagay dito para pantay. Kaso lang kailangan ko ng mahabang wire para pantay sila. Yan na yung itsura niyan mga kabarok. Yan yung itsura. Ayan yung itsura mga kabarok. Ayan. Check natin dito. Ayan. Ayan yung pantay mga kabarok. Halatang halata na yan kabilaan. So yun, hanggang dito lang po ang video kong ito mga kabarok. Sana po ay magustuhan nyo po ito. Ayan o. Stainless, stainless po lahat yan mga kabarok. Ayan o, pati yung mga brace. Yan, yan, ayan o.
Yan. So yan po, dito mo sa taas titingnan. Ayan yung itsura niya. Kita pa rin. Ayan. Ayan. Ayan o. Ayan ang porma niya. Dito. Dito naman, ito naman ang porma niya. Ayan. Oh, di ba? Ganyan na siya kaganda, mga kabarok. <coughs> Excuse me po. So, yun lang po, mga kabarok. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Sana po ay magustuhan nyo rin po itong ginawa ko, mga kabarok. Sariling sikap lang yan. Thank you po. Bye bye. God bless you all. So, yun lang po, mga kabarok. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video ko. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang page ko, mga kabarok. At i-share niyo na rin po, mga kabarok, para marami po ang makapanood. Thank you po, marami pong salamat. So, yun po, mga kabarok, kung nagustuhan niyo po yung video ko, pindutin niyo lang po yung follow para updated po kayo palagi sa video ko. Thank you po, marami pong salamat. Bye.